Tingnan nyo yung timer niya, oh. Bumabalik din. Ayan. Kaya hindi siya ikot. Walang power. Kasi itong timer, switch din ito at saka kung ilang oras, so ilang minuto nyo gagamitin. Bumabalik siya. Uh, kahit minsan yan i-okay, pero sira din, pag, lalo na pag hindi umiikot. Kaya papakita niyo na namin sa inyo kung paano palit ng timer para umandar ulit ang inyong wash, ang inyong uh, dryer. Okay. So ito. Ayan, tinanggal na natin. Ito. Ayan. Ayan. Dalawang wire lang siya. At yung ipapalit natin ay dalawang wire din. Ayan. Kaya napakadali lang, kahit alin dyan, idugtong ninyo, walang problema kahit pagkabaliktad. Ang gagawin dyan, puputulin natin siyempre dito. At pupulin, puputulin din natin ito kasi masyado mahaba. Okay. Tapos, open natin yung wire. Open din natin itong wire. Tapos, dugtong na natin. Kahit alin dyan, walang problema. Dalawa lang naman yan eh. Ayan. Pag naikabit natin to, lagyan ulit, lagyan natin ng tape para hindi makaground sakaling uh, may tubig siya. Okay? Ayan. Lagyan natin ng tape. Madali lang to, kayang-kaya niyong gawin. Basta panoorin niyang ninyo itong proseso na pinapakita ko sa inyo. Hindi siya komplikado. Parang mahirap lang pero madali kapag uh, nasundan nyo itong ginagawa ko. Tapos nito, natape na natin. Ipa, dali, i-ano na natin, ilagay na natin, i-screw na natin. Okay. Ayan. Tara natin. Tapos ating uh, timer. Okay, ito. Tingnan nyo dito. Ayan o. Umiikot na siya oh. Lakas oh. Bilis oh.